Security guard naman sa Balayan, Batangas, natagpuang patay sa loob mismo ng pinagtatrabahuhang gusali. At isang lalaki sa Kalibo, Aklan, arestado matapos magtangkang magpuslit sa bilangguan ng syabong itinago sa isang isda. Yan ang mainit na balitang probinsya, hatid ni Ivan Mayrina.
Sa Kalibo, Aklan, isang lalaki nagtangka magpuslit ng shabu sa loob ng bilangguan. 5 sachet ng shabu ang narecover mula sa 31 taong gulang na tricycle driver na dadalaw sa kanyang kapatid na preso. Isiniksik daw ang mga sachet ng droga sa isang isdang inilagay sa isang ice box. May nakuha ring sachet ng shabu sa kaha ng sigarilyo ng suspect. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang suspect. Sinampahan na rin siya ng reklamo sa Aklan Provincial Prosecutor's Office. Sa Balayan, Batangas, isang security guard ang natagpuang patay sa loob mismo ng tindahan kanyang pinagtatrabahuhan. Agad ipinagbigay alam sa mga pulis sa may-ari ng tindahan ang nakita niyang nakahandusay at wala nang buhay na biktima sa loob ng gusali. Sa paunang investigasyon, wala naman nakitang foul play ang mga pulis. Posibleng atake raw sa puso ang ikinamatay ng biktima. Ivan Mayrina, GMA News.